Dapat ba tayong magsawa sa pagdulog, sa paghingi ng tulong mula sa Diyos? Huwag po. Dapat ba tayong mainip? Hindi rin. Ano raw ang dapat nating gawin? Ang sabi ng inyong narinig, magantay ka sa Panginoon, umasa ka sa Panginoon. araw yan, ilang linggo, o buwan, o taon. Antay na. Kung sa pag-aantay, dyan na tayo bumagsak, dyan na tayo malugmo, masabi nyo lang sa kanya, Ama, hindi kita nakakalimutan. Ikaw ang pinakabahalaga sa buhay ko sapagkat kaya ako ganito dahil sa iyo. Kilala kita. At sa huling yugto ng buhay ko, pagkatapos ng mga panahong bigay mo, na ikaw ang naging una sa huling pagkakataon. Bago ko matulog ng mahimbing, bago ko tuloy ang ipikit ang aking mga mata, ikaw na rin ang magiging huli sa puso ko, sa damdamin ko, sa isipan ko, ikaw ang huling makikilala ko. Alalahanin mo ko sa araw ng pagbabalik ng Heso Kristo. Sana ganito, katindi ang ating pananalik sa Diyos. Nakikinig ang mga kabataan na kahit anong hirap. Ang inyong ganasin, uunahin niyo ang Diyos. Pagka kayo ay nakikipagkawal, Kahit anong problema ang inyong nasa sagupang, uunahin nyo ang Diyos. Pagkakay malayo sa magulang, katulad ng mga naritong nagsisipag-aral. Kahit anong ligalik ang inyong pagdaanan at masagupa, kahit anong hirap ang inyong matikman o danasin, kahit ano ang bigat ng pagsupok, na inyong kakaharapin. Paglulusong na kayo sa pagpapamilya, unahin nyo ang Diyos. Masunod ang gusto nyo para mapabuti kayo at huwag kayo mapariwan. Ilingin natin sa Diyos nyo sa pagkakatawin. Nakikinig ang mga magulang. Masabi nyo sa Diyos bago kayo umalis. Alalahanin niya kayong lahat. Alalahanin niya ang buhay natin alalahanin niya ang inyong pamilya na sana pagkanatanaw niya na lubos na lubos ang ating tiwala at pananalig. Huwag niya tayong pabayaan. Magunat siya ng kamay at igawad niya ang kanyang masaganang pagpapala sa atin.